Halos lahat kaming mga recovery coach, alam namin na ninety percent or even one hundred percent ang mga dumper or exes, matataas ang ego and pride niyan. Karamihan po dyan, mga super confident. Confident na alam nilang kayo po ay naghihintay, kayo po ay nasasaktan, kayo po ay hahabol, kayo po ay luhaan. Kaya nga part of our job at mga tinuturo nga namin ay pinipigilan namin kayong gawin yung mga post-breakup mistakes katulad nga po ng begging, kneeling, paghabol. Kasi psychologically, alam po namin na pagka ito po ay napigilan namin, tataas ang success rate na kayo nga po ay magtatagumpay sa objective mo. Sa objective na maibalik ang ex mo. Kaya kung halimbawa pipiliin muna natin ang ating sarili na makarecover, manumbalik ang dating lakas, at patuloy na mag-improve at mag-succeed pa rin, lalong tataas yung chances na magkabalikan kayo. At kung maipaparamdam mo yung pagmamahal sa sarili, respeto sa sarili, believe at tiwala pa rin sa sarili, sobrang lalaki po yung opportunity na siya po ay manghinayang. And of course, a super possible way na siya po ay bumalik.